Sa Raffy Tulfo in Action. Ano man ang sumbong na dala, basta alam niyang tama ay makakasama mo siya. Di ka iiwanan, sigurado ko yon. Sa Raffy Tulfo in Action. Kakampi ng naaapi, ang lodi ko na aking ipagmamalaki. Di ka iiwanan, sigurado ko yon. Sa Raffy Tulfo in Action.
Ang nag-iisang pambansang sumbungan na andyan upang lahat tayo'y matulungan.
Di ka bibiguin, bibigyan ng pansin kung ano ang ilalapit sa kanyang hinaing.
Kaya totoong ang sarap maging Pilipino dahil meron tayong mabuting Raffy Tulfo.
Handa kang pakinggan, handa kang damayan, walang pinipili, mahirap man o mayaman.
Isa kayo sa naging dahilan kung bakit ako'y nandito. Hangga't merong inaapi, ay merong Raffy Tulfo. Walang iwanan, asahan nyo yan, di ko kayo bibiguin. Ako'y tao lang, nagkakamali, huwag nyo sanang masamain. Sama-sama tayong lalaban, sama-sama tayong babangon, sama-sama nating harapin anumang dumating na hamon. Patas na pamamahayag, yan ay aming hahati. Tunay na pagmamahal, ganyan ang tatak kapatid.
Ano man ang sumbong na dala, basta alam niyang tama ay makakasama.
Ayun, magandang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. Melo Yap po. Long time no see, mga kapatid. <laughs> Ayan. Alam niyo, napakontent ako ngayon eh. Alam niyo itong nangyayaring hearing dito sa Congress, itong TRICOM. Ay, shout out. Shout out Nico David. Ayan. Miyagi, shout out. Kay Kuya Paco, shout out sa inyo. Kay Inan Evangelista, shout out. Nilia Mix TV, shout out sa iyo. Kay Ryan Goss. Guys, hindi tayo magtatagal, ano? I-expose lang natin itong pagka-fake news ni Attorney Libayan. Bakit tinatawag kong attorney ito? Ito ay pang-degrade sa pagiging abogado niya. Biruin mo, kung simpleng tao lang, halimbawa, sabihan ko si Sean Wayne, fake news peddler. Okay lang yon kasi vlogger yun eh. Kumbaga, talagang gawain naman niya yon. Kaya nga siya nakasuhan eh. Ang tapang-tapang, "Libayan, nasa likod mo kami, nasa likod mo kami." Eh, lintik eh, TRICOM pa lang, takot ka pala eh. Akala ko titibay ninyo. Ngayon, Na pinatawag kayo, eh, kanya-kanya kayong palusot. <laughs> Naunsa kayo. Ah, ang gagaling nyo, no? Ang tatapang nyo. Pero mga duwag din pala kayo. Yan ang nagpapatunay na ang tapang ninyo dun lang sa kuweba ninyo. Hindi ninyo kayang lumabas sa kuweba nyo at doon patunayan ang tapang nyo. Katulad ni Libayan. Katulad ni Libayan, hindi kayang lumabas sa kuweba niya para makipagdiskusyon sa akin. Ngayon, eto, patutunayan ko, si Libayan, fake news peddler. Dapat nga, pinapatawag yan dun eh. Di ba? Tama lang bang tawagin siyang Attorney Libayan? Yes, abogadong carrier ng fake news. Di ba si Marcoleta nga nagalit kasi tinawag siyang ano? Ano yung sabi kay Marcoleta? Kinagalit niya. Eto naman si Libayan, tawagin mong fake news ito, tawagin mo mandarambong, wala siya magagawa. Lulunukin na lang niya. Bakit? Kasi totoo. Dahil takot siya kay Melo Yap. Kapag humarap siya kay Melo Yap, alam niya ang paglalagyan niya kung paano yung vlogger niya ni si Bantot dinampot sa basurahan sa pamamagitan ng pakikipagdebate sa akin, ganun din ang mangyayari kay Atty. Libayan. Anong pinagyayabang ninyo sa akin? Ha? Ano yung pinagyayabang mo? Libayan, ano yung pinagyayabang mo? Yung pagiging fake news peddler mo? O, ngayon, magdemanda ka. Sige, magdemanda ka, Libayan. Patutunayan ko sa harapan ng mga abogado, ikaw mismo, abogadong fake news peddler. O, kaya niyo yun? O, diba? Sabi ko nga sa inyo, kung halimbawa, kung si Libayan ipapatawag dun sa Congress, magre-request din ako. Ipatawag din ako. Actually, may kinausap ako. <laughs> Sabi sa akin, sinandun si ano, si Sean Wayne eh. Gusto kong patunayan ng mga fake news peddler yan, mga yan. Sabi ko, sabihin mo nga, punta ako doon. <laughs> Sabi sa akin, "Uy, Melo, ang tinawag doon yung mga narco vloggers, mga bayaran vloggers, na mga fake news vlogger." Ay, di ako kasali doon. <laughs> Hindi tayo kasali doon. Sabi ko, kaya yung pinabayaan ko na. Pero kung halimbawa, si Libayan, ipapatawag doon, sabi ko sa'yo, Libayan, machechempuhan din kita. Machechempuhan din kita, Libayan. Eto, pag-usapan na natin. Ah, mapanlinlang daw si Marcoleta. Nagalit si Marcoleta. Bakit? Kasi may dignidad siya eh. May dignidad si Marcoleta. <clears throat> Ang problema kay Attorney Libayan, walang dignidad. Abogadong walang dignidad. Fake news peddler. Biro mo, tinatawag ka ng fake news peddler ng tambay, wala kang magawa, kundi lunukin mo na lang dahil ikaw, Libayan, Attorney Libayan, mukha kang pera, pera-pera ka lang. Yan ang sinasampal sa pagmumukha mo, yung pera. Diyan ka kumikita eh. Mas pinagkakakitaan mo ang pagbablog mo kaysa sa pagiging abogado mo. Ganyan ka kabobong abogado. Saksak mo yan sa atay mo, Libayan. Oh, okay na, game na. <laughs> Game na tayo. Papatunayan ko sa inyo na fake news itong si Libayan. Ano ito? Actually, ang gusto ko ngang i-content ngayon yung tungkol kay ano eh, kay Mayor Magalong eh. Yung pag-iingay niya doon sa Senado na puro laway lang. Sabi nga ni Libayan eh, puro lang kayo laway. Ang ginawa ni Mayor Magalong doon sa Senate, laway lang din. Actually, sinupalpal nga siya ng DSWD doon eh. Anyway, pag-uusapan natin yon. Medyo nakatch lang niya yung attention ko nung after nung hearing doon sa Senate, nag-content agad si Libayan. Nagpakita agad ng fake news si Libayan. Ito ngayon ang pag-uusapan natin para may idea kayo, ano. Ito. Ayan. Ang title nito, Instant Reaction. Instant Reaction sa naganap na AKAP hearing ni Senator Imee Marcos, ex-Mayor Magalong. Ayan. Sumasamba ka daw sa salapi, Libayan, no? <laughs> Mukhang pera ka kasi, Libayan, eh. No, Atty. Libayan, mukha kang pera. Boss Melo, napalabang ka kahapon sa mga aso ni Ronnie Boy sa live. Uy, nandun ka ba? <laughs> Wala silang maano sa akin, ano? Hindi talaga nila ako kaya. Alam niya, ang binabato sa akin channel. Wala sa issue. Wala sa issue. Ngayon, tulad ngayon, may mga kabatas na nanonood sa atin. Pero anong ginagawa ng mga kabatas? Nandiyan lang sa Gedli. Inaantay tayo na magkamali. Tulad ni Libayan, inaantay niya tayo magkamali para makasuhan niya tayo. Kaya ito masasabi ko sa Libayan, Attorney Ronnie Randolph Libayan, isa kang fake news peddler. Okay na ba? Sapat na ba yon? Libelous na ba yun, Libayan? O isampa mo na. Kung sa tingin mo libelous yun, isampa mo na. Ganyan ka katangang abogado, bobo pa. Okay na. O ito, ano ba itong pag-uusapan natin? Ang pag-uusapan natin yung AKAP. No? Tulad nga ng sinasabi ko, ang ayuda po hindi masama. Siguro yung may mga taong may pera, para sa kanila masama. Kasi may pera sila eh. Pero sa mga taong walang pera, kinakapos, napakahalaga po ng pera. Yan, hindi nila nararamdaman yan. Hindi nila nararamdaman yan. Kasi may pera ako, may pambili ako ng tinapay, magutom ako, may pambili ako ng tinapay. Pero may mga tao na tinitiis na lang yung gutom. Hindi nila nararamdaman yung mga bagay na yan. Kaya inilalagay nila sa isip ng mga tao, masama ang ayuda. Hindi po masama ang ayuda. Hindi po. Katunayan, yung mga nag-iiyak-iyak na yan sa ayuda, tumanggap din yan ng ayuda ng pandemic. Tumanggap din yan. Katunayan niya, hindi nga naman nila kailangan eh. May pera naman sila eh. May pangkain naman sila eh. Dahil sa pagkasugapa nila, tumatanggap sila ng ayuda. Ganyan po yung mga kabatas. Napaka-plastic nyo. Kayo rin tumatanggap kayo ng ayuda. O ito ngayon, para saan ba yung ayuda? Para saan ba yung ayuda? Pakinggan muna natin kung masama ba ang ayuda, ha?
Gagamit po ito
Ika nga pangsuhol, para sa pirma.
Ayan. Yung AKAP, ginagamit daw para sa suhol, para sa mga pirma-pirma. Well, hindi doon intended ang AKAP. Hindi po doon. Etong lang si Mayor Magalong, tatanga-tangang ano rin to, mayor din to. Iyak ka ng iyak sa AKAP, pero ikaw naman nagbibigay ng tupad. Sabi niya, oh, yung hearing niya, bago daw mamigay ng pera, nag speech daw.
Ang tigas ng mukha mo, Mayor Magalong. Hindi ba gawain mo rin yan? Bago magbigay ng tupad, nag-i-speech ka rin. O, hindi pa tayo tapos sa'yo, Mayor Magalong. May content ako sa'yo. Alang-alang kay Libayan, iko-content kita hanggang eleksyon na. Sa mga hindi pa po nakasubscribe doon sa channel ko, i-search lang po ninyo sa Facebook, Romel Yap Reaction, Melo Yap Reaction. Doon, aaraw-arawin natin sila. Katunayan, si Mayor Magalong po, inumpisahan ko na. At ang ating content, nagsisirculate na sa Baguio. Kaya sa mga taga Baguio, sit back and relax. Wag na wag ninyong iboboto si Mayor Magalong kung ayaw ninyo na itago ang pera nyo. Biruin nyo, kukuha ng kontrata sa SM, 50 years babayaran? Eh, gayon naman pala may pera ang Baguio. Bakit hindi alam ng mga taga Baguio yan? Kung hindi ka pasisitahin ng COA, hindi pa mabubuking yan. Ano yan? Investment firm ka, Attorney Mayor Magalong? Investment firm yung ano, Baguio para i-invest mo yung pera ng Baguio? Hindi. Dahil yung 50 years na babayaran nyo sa SM, mamanahin pa yan ng mga kaapu-apuhan ng mga taga Baguio. Ka nagpapaniwala kay Libayan, bugok yun. Nakita mo, pumunta ng Senado. Anong ginawa doon? Nakitae. Tumae lang si Libayan doon eh. Framework ka talaga, Libayan. Gustong-gusto mong mapunta dyan, ha? <laughs> Sige. <laughs> Napalaban ka sa mga, sabi dito. Boss Emoy, saan live yung sinabi na palaban ka sa mga aso ni Empoy? <laughs> Doon yun sa ano, sa hearing ni Magalong sa Senado sa comment section. <laughs> Sabi dito, kinikilabutan ako, Melo, sa mga banat mo kay Bebe Boy. Mas kilabutan ka dito sa fake news ni Libayan. O, pakinggan muna natin kung para saan itong AKAP.
Eh, hindi ho ganun yung idea po nitong AKAP na ito, which I was the one who made up this idea para po dun sa mga middle class, below middle class. Hindi po ito pang
Para sa mga below middle class pala yung AKAP. Kasi bakit? Kasi yung tupad, para yung may mga kanya-kanya silang target eh. Pero kung halimbawa, below minimum ka pero may trabaho ka, hindi ka tatanggap dun sa tupad. Hindi ka tatanggap sa ganitong ayuda. Eh kasi may trabaho ka eh. Below minimum ang sweldo mo. Kaya naisip ni Congressman Erwin Tulfo na gumawa ng ayuda para sa mga below minimum. Sino-sino yan? Yan yung mga rider. O, pakinggan muna natin to.
Ito po ay pantulong sa kanila para makaagapay sila sa mga matataas na presyo ng bilihin. Para po itong mga pandemic din ho na nagbigay ang gobyerno natin ng ayuda sa lahat ng kababayan natin, lahat ng sektor. Ito naman po yung mga napag-iiwanan ng mga kababayan natin na mga nasa 25 o 23,000 or less ang sweldo, pasok po sila dyan. You're working at the call center, you're a security guard, driver ka ng Grab,
Security guard, driver ng Grab. Hindi ba napakaganda? Ba pang top up na rin yun? Sino mga Grab rider dito? Sino mga Lalamove rider dito? Hindi ba makatanggap ka nun? O pang top up na rin yun? Puhunan na rin yun. Kasi akala nila, yung iba kukuha ng ayuda, chicha. Tandaan nyo, ang ayuda hindi lang pera, pati yung guarantee letter, ayuda yon.
Akala nila pag ayuda, chicha. Ngayon, halimbawa, nakatanggap ka ng ayuda, nakatanggap ka ng pera, sa mga Grab rider, sa tingin nyo, saan nila mapupunta yon? Pang top up nila yon, pang puhunan yon. Hindi masama yon. Ang nagpapasama lang, yung bobong si Atty. Libayan. Pagpasensyahan nyo na si Libayan, bobo kasi yan. Fake news peddler na, bobo pa. O, pakinggan.
Nagtatrabaho sa McDonald's, Jollibee, kasama ka ho dyan sa AKAP program na yan ng pamahalaan. Pero ulitin ko po, hindi po ito, ang purpose po niyan ay hindi po ito pangsuhol para pumirma sa ika nga PI, hindi po ito. Because I for one will object it dahil maganda po ang layunin nito, hindi po ang layunin nito pangsuhol sa mga kababayan po natin.
Ayan. Ang layunin ng AKAP ay hindi po panuhol. Ang ginagawa lang nila, sinasabi na, ayoko ng AKAP. Bakit? Kasi merong corruption. Ah, ganun ba? Ganun ba? E di dapat ayaw mo rin sa DPWH. Kasi sa DPWH din may corruption eh. Ganun ba? Yung bang DPWH, tinatag ba yon para magkaroon ng corruption? Hindi. Tinatag yon para sa mga infrastructure. Pero since nagkaroon ng corruption sa loob, anong gagawin mo? Ayoko na sa DPWH. Same thing din dito sa AKAP. Ang AKAP, hindi yan ginawa for corruption. Pero may mga malilikot, palagay mo na, for the sake of arguments, maki-agree na ako sa inyo, merong corruption. Kasalanan ba ni Erwin Tulfo yon? Eh sinabi niya, hindi doon intended yan. Kung meron corruption dyan, yun ang hulihin nyo. Magalong. Yan ang hulihin mo. Hindi ka kuda ng kuda, putak ka ng putak, kasi matatalo ka na dyan sa Baguio. Paano ka nakatulong? Sinabi mo lang may corruption. Tapos, eh di pangalanan mo, kasuhan mo. Di ba ganun dapat, Mayor Magalong? Kayo talagang mag-amo kayo, ano? Puro katangahan ang sinasabog ninyo. Ngayon, masama ba ang AKAP? Hindi masama ang AKAP. May corruption sa AKAP, masama ang AKAP? Hindi pa rin masama ang AKAP. Ang masama, yun ang ngurap. Katulad sa DPWH na merong corruption, pero hindi ibig sabihin tanggalin natin ang DPWH. Ganyan kayo kabobo mag-isip. O, pakinggan natin to. Ano ba tong sinasabi ni Libayan dito? Pakinggan natin, ha. <clears throat> Ako po, nung pandemic, yung mga anak ko nakatanggap dahil sa ayuda ng DSWD at 4Ps po. Kaya hindi naman masama yan eh. Di ba? Pakinggan natin to. <clears throat>
Okay? Mahirap talaga ipagtanggol yung AKAP na yan kasi nga, illegal siya.
Ayan. Ang sabi dito ni Libayan, mahirap talagang ipagtanggol yung AKAP na yan. <clears throat> Kasi illegal siya. Pasensya na kayo, may ano pa yung lalamunan ko ha. <laughs> May buhok. <clears throat> Galing tayo sa ano? Sa Namaos, nawalan ako ng boses. O tuloy. <clears throat> Sabi dito ni Libayan, mahirap talagang ipagtanggol yung AKAP kasi illegal siya. Okay, tuloy natin.
Di ba? It is a congressional insertion. It is PDAF. And mga batas natin, isipin nyo,
Okay. Yun daw AKAP, PDAF daw. <clears throat> Hindi po PDAF ang AKAP. Ay, pakita na ako sa inyo ha. Eh, yan ang sinasabi ko, akusa lang tayo na akusa eh. Wala tayong ebidensya. <clears throat> Kita nyo yan. Sabi dito, DSWD denies 26 billion AKAP funds is pork barrel. Hindi po. Madaling mag-akusa. Madaling magsabi na yan ay isang PDAF o pork barrel. Pero hindi pwedeng, hindi kayang patunayan. O, balik tayo kay Libayan. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kabobo itong si Libayan. Bagay silang mag-father-in-law. Puro lang akusa. Akusa lang ng akusa. Tuloy. Hina ng connection ko ah. Connection ko ba yan? O sa kanya?
Yung pondo meron na, pero yung pagbibigyan wala pa. Anong klaseng, ano mga batas natin, no?
Ang sabi niya, ang pondo nandyan na. Pero yung pagbibigyan, wala pa. Bobo. Ang pondo inilaan para sa mahihirap. Ang ginagawa ng solusyon ngayon, paano natin ma-identify yung mga below salary? Hindi ibig sabihin illegal yung AKAP dahil doon. Tandaan nyo ha, nandyan na yung pondo at yan intended for mahirap. Pero kasi pipirmahan yan eh, budget yan eh. So kailangan mag-release na ng budget para dyan. So ang inaalam na lang, paano ito mai-distribute ng maayos? Illegal ba yon? Illegal ba yon? Hindi illegal yon. Pakitaan ko kayo ng isa. <clears throat> Pakitaan ko kayo ha. Imbento talaga tong si Libayan, fake news talaga ito. Ha, pakinggan ninyo to. Ang ano na to, why did DPWH get the highest budget in 2025 national budget? So malaki pala ang budget ng DPWH. Ngayon, para saan yung budget ng DPWH? Kasama yon para doon sa flood control. Kasama doon. Pakinggan natin to.
Became such a big, big part of the work of the Department of Public Works. They have to build things that we never had to build before.
Gagawa tayo ng isang bagay para sa flood control ito ha, nang hindi pa natin nagawa noon. Mayroon bang budget intended for flood control? Yes. Ano yan? Kasabayan, yun din budget na para sa mahirap. Katulad yan ng budget na para sa mahirap. Kung paano nagkaroon ng budget para sa flood control, meron din budget para sa mahirap. Pero anong sabi dito sa flood control na ito? Pakinggan natin.
Public Works. They have to build things that we never had to build before.
Ah, gagawa tayo ng isang bagay na hindi pa natin nagawa. So, hindi pa pala nagawa. Gagawin pa lang yung isang bagay na hindi natin nagawa pero nilagyan ng budget. Katulad ng AKAP. Meron budget para sa mahirap pero hindi pa nadidistinguish o hindi pa nadedetermine kung sino yung mahihirap na bibigyan. Kasi maraming paraan eh. Halimbawa, doon sa SSS na yon, makikita mo ron eh. Kasi yung sa sweldo eh. Makikita mo, oy, minimum lang to. Oy, below minimum ito. Makikita mo sa SSS yan. So maraming option ang government. So inaalam pa. Pero naglaan na ng budget para doon. Illegal ba yon? Hindi. Katunayan, nangyari yon sa DPWH. O, na-debunk pa natin si Libayan doon. O, tuloy natin yung katangahan ni Libayan. Pakinggan natin. Sabi ko sa'yo, Libayan, eh, fake news peddler ka eh. <clears throat> Sabi dito, audio wala. Meron, mahina lang. Mahina lang. Eto, sabihin nyo kung walang audio ha. Pakinggan natin to.
Anong klaseng hearing yun? Ah, sorry, sorry. Hindi hearing. Anong klaseng batas yan? Na wala kang plano sa pera, pero pinalabas mo nila.
Wala raw plano sa pera, pero pinalabas. Tignan nyo kung gaano ka-fake news ito. Meron plano sa pera. AKAP nga eh. Ipamimigay sa mga tao na below minimum ang sweldo. May plano ba? Meron. Bobo ka kasi, Libayan. Tuloy.
<clears throat> Di ba? Sino ba yung ano? Hindi ba?
Kanino ba ito? Oh.
Isipin niyo, mga kabatas natin, no? Baliktad eh. Naglaan na sila ng pera. Nandiyan na yung budget. Tapos, gagawan ngayon ng guidelines. Kumbaga, mga kabatas
O, guidelines lang naman ang wala. Pero yung pera intended para sa ayuda ng mahihirap, ng mga below minimum ang sweldo. Guidelines lang ang wala, which is pwede namang gawa ng paraan yon. Tulad nga ng ginawa ko example, yung flood control, may budget. Pero gagawa sila ng isang flood control na hindi pa nagagawa dati. So bago ito, pero may budget. Katulad yan. Magkatulad lang. O, tuloy natin.
Natin, gumawa ng illegal yung Congress.
Audio, malabo. Hindi, ano kasi ito eh. Malabo talaga yung audio na ito, yung ano niya. Yung audio niya mahina. Walang signal. Yung utak ni Libayan, walang signal. <laughs>
Di ba? Gumawa ng illegal ng Congress.
Ano sabi?
Tapos,
Gumawa ng illegal yung Congress. So, illegal pala yung AKAP? Tuloy.
Pinasa sa executive. Tapos sinabi sa executive, "O sige, gawan nyo ng paraan yan para mai-implement." Di ba? Ganun yung nangyari. Ganun yung nangyari. Parang, "Oh, ito, pondo. Parang, paano ba ako magnanakaw? Alam ko na kung paano ako magnakaw, ganito ko gagawin, kukunin ko yung pera." Tapos eventually, "Oh, sandali ho."
Paano ba ako magnanakaw? Biruin mo, inakusahan niya ang Congress na magnanakaw. Yung mga congressman, inakusahan niya na magnanakaw. Kaya dapat ito, pinapatawag rin to eh. Fake news peddler to eh. Nagets ninyo? Inutusan ng Congress na, pakinggan natin ha, pakinggan natin.
<clears throat> Paano ba ako magnanakaw? Alam ko na kung paano ako magnakaw, ganito ko gagawin, kukunin ko yung pera. Tapos eventually, "Oh, sandali ho, bawal yung pera nyo. Kasi nga ho, pagnanakaw yung ginawa nyo."
Oh, tingnan nyo ha. Paano ako magnanakaw? Ah, ganito, kukunin ko yung pera. Wala po sa congressman ang pera. Walang utak talaga itong bobong abogado na ito. Hindi po hawak ng congressman ang pera. Kaya nga hindi siya PDAF eh. Hindi siya pork barrel. Ang pork barrel, hawak ng mga congressman ang pera. Eto, hindi nila hawak ang pera. Ngayon sabi niya, "O, kukunin yung pera. Tapos ipapasa. Paano ba ako magnanakaw?" Utak, magnanakaw ka ba? Tanong ko lang yung Libayan, ha? Ang alam ko kasi utak scammer ka eh. Yung channel mo nang-i-scam hanggang ngayon eh. Pati ba naman pagnanakaw pumapasok sa utak mo? Huwag ganon. Pero hindi ko sinasabi magnanakaw ka, ha? Ha? Baka lang yung utak mo. Tuloy.
That is a proceed of the crime. O, bahala na kayo. Gawa na lang kayo ng guidelines para hindi maging illegal at mai-implement o magamit ko yung ninakaw kong pera.
Oh, tignan nyo ang akusasyon niya sa Congress. Tignan nyo ang akusasyon niya sa Congress. Yung ninakaw kong pera. Mga congressman, magnanakaw daw kayo ayon dito kay Atty. Libayan na isang bobong abogado. At yun daw AKAP, illegal daw yun. Patutunayan ko sa inyo, hindi illegal ang AKAP. Ang illegal yung utak mo. Pakinggan natin to. <clears throat> Pakinggan natin to, ano? Kaya sabi ko sa inyo, sa mga bataan ni Libayan, sinong pwede magpahiya sa akin?
Ang bobobo nyo, hindi pa ba ninyo natatanggap yon? Mga kabatas, ang bobobo nyo. Tanggapin na ninyo ang katotohanan, bobo kayo, bobo ang puon nyo. O, pakinggan ninyo to ha. Sabi niya, illegal daw yung AKAP. O, tuloy. Pakinggan.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mahigit 6 na trilyong pisong
May pinirmahan si Bongbong Marcos, mahigit 6 na trilyon piso. Pinirmahan na ha. Ibig sabihin, batas na. Tuloy.
Pambansang pondo sa 2025. Mas mababa yan sa unang inaprubahan sa BICAM matapos niyang i-veto ang halos 200 bilyong pisong halaga ng mga proyekto.
Nanatili naman sa national budget ang kontrobersyal na pondo ng AKAP o yung
Yun! Nanatili sa budget yung controversial na AKAP, pondo ng AKAP. Yung pondo ng AKAP, pinirmahan ni BBM. Ibig sabihin, legal yon. Nagets mo, Libayan? Legal yon. Bobo ka lang. Para kay Libayan, illegal daw yung AKAP. Paano naging illegal yung AKAP? Eh, kasama nga sa budget. At pinirmahan ni BBM. Ganyan ka kabobo, ganyan ka magpasama. Kino-convert, inaano mo yung utak ng mga miyembro mo. Kumbaga, pinupollute mo. Nag-i-insert ka ng mga katangahan turo, katangahan paniniwala, yung kabobohan mo, Libayan, ilagay mo sa bulsa mo. Wag dito. Gets mo, Libayan? Wag dito. Bobo ka kasi. Yung AKAP, yung pondo nun, pinirmahan na. Paano naging illegal yon? Ganyan ka katanga, Libayan. Okay na? Okay ba, Libayan? Okay na ba tayo for today's video? <laughs> Inubo tuloy ako. Guys, magandang gabi po sa inyo lahat. Pasensya na kayo, masama lang yung lalamunan ko. Hindi tayo makakapagkwentuhan masyado. No? Masama. Ano to? Batas ang AKAP. Batas nga ang AKAP eh. Bobo nga itong si Libayan eh. Di ba? Kaya nga hari ng fake news. Yes, hari ng fake news yan. Dapat nga pinapatawag yan. Biruin mo ha, pinaratangan yung mga, ano, yung mga congressman na magnanakaw. Ganyan kasalaula yung abogado na yan. Ha, bintangero. Eh, ako lang eh, pinagbintangan yan eh. Di ba? So anyway guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ingat po tayo, mga kapatid. Hanggang sa muli po. Pasensya na kayo at bihira tayo makapag-live, pero hindi ko kayo iiwan. At hindi ko rin iiwan si Libayan at hindi ko iiwan si Mayor Magalong. Sa mga hindi pa po naka-follow sa Facebook, i-search lang po ninyo, Melo Yap Reaction, doon po tayo magkita-kita. Maraming salamat po sa inyong lahat.